Sa ngayon, nagbanta pa lang si Donald Trump sa Russia at sa mga kaalyado nito ng mga bagong matitinding parusa. Nagkasundo ang India at Russia sa multibilyong dolyar na deal bago bumisita si Putin sa India. Nagawang tapusin ng mga kinatawan nito ang matagal ng negosasyon para sa pagrenta ng isang nuclear submarine mula sa Russia. Halos isang dekada ang negosasyon dahil hindi magkasundo sa presyo. Pero ngayon ay pumayag na ang India na umupa ng submarine sa loob ng sampung taon kapalit ng dalawang bilyong dolyar. Bago ito, napag-alaman na muling pinag-iisipan ng India ang pagbili ng armas mula Russia tulad ng fighter jet at air defense system matapos tumanggi ng apat na taon at piliin ang armas mula kanluran. Ngunit kung titingnan natin ang kabilang panig ng kasunduang ito, makikita natin kung gaano kadesperado ang rehimen ni Putin. Ipinahayag ng mga opisyal ng Russia ang kagustuhan nilang agad na dagdagan ang pagbili ng mga produkto at serbisyo mula sa India, kabilang na ang pagkain, gamot, kagamitan, piyesa at mga manggagawa. Dahil namamatay agad ang mga manggagawang Ruso sa digmaan sa Ukraine. Nag-alok ang mga Ruso sa India ng kasunduan. Sila ang magbibigay ng armas, kapalit ng pagkain at gamot mula sa India. Ako si Alexi Pichi. Pag-usapan natin ang paksang ito, pero bago magsimula, mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, magkomento at i-follow ang Telegram channel kong Pichi News sa link sa video description. Doon kami naglalathala ng balita habang dumarating. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Bago bumisita si Vladimir Putin sa India, natapos ng mga kinatawan nito ang negosasyon ukol sa Ukraine. Kampanilya, kampanilya, pindutin ang kampanilya, pindutin ang kampanilya. Hindi ito magagamit sa digmaan. Kailangan ng India ng atomikong submarino upang sanayin ang kanilang mga mandaragat at matutong mag-organisa ng mga operasyon ng atomikong hukbong dagat habang gumagawa sila ng sarili nilang mga barko. Sa ngayon, may dalawa ng atomikong submarino ang India, ngunit ang galing sa Russia ay mas malaki kaysa sa mga mayroon na sila. Ang ganitong hukbong dagat ay magpapahintulot sa India na magkaroon ng nuclear triad na kayang magsagawa ng nuclear strike mula lupa, tubig at himpapawid. Inaasahan na maihahatid ang submarino sa loob ng dalawang taon, ngunit posibleng maantala dahil sa komplikadong proyekto. Noong una, nanghiram na ang India ng submarino mula sa mga Ruso at ito ay naibalik noong dalawang libo at dalawampu't isa.
At dito makikita ang malinaw na kabiguan ng napakatalinong polisiya ni Donald Trump. Ang punong ministro ng India na si Narendra Modi sa buong panahon ng malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine ay matagal na sinubukang manatiling neutral. Nagpunta siya sa Kiev, umaasang siya ang magiging tagapamagitan sa kapayapaan. Gayunpaman, ang patakaran ni Donald Trump na unang nagpasimula ng digmaang pangkalakalan at pagkatapos ay inanunsyo noong tag-init ang pagdodoble ng import tariffs hanggang limampu porsyento noong akala ng mga negosyador ng India na malapit na silang makapagtapos ng kasunduan sa kalakalan sa Washington. Dahil dito, lalong napalapit si Narendra Modi sa mga Ruso, ngunit hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Sa pagbisita ni Putin ngayong Huwebes, planong talakayin ng delegasyon ng India ang pagbili ng dagdag na armas mula sa Russia. Ngunit hindi pa ito ang lahat. Sa pagbisita ni Vladimir Putin sa India ngayong Huwebes, plano ng delegasyon ng India na talakayin ang dagdag na pagbili ng armas mula Russia. Ayon sa Bloomberg, balak ng New Delhi talakayin ang pagbili ng fighter jet at makabagong air defense system sa pagbisita ni Vladimir Putin sa India ngayong linggo. Ang kasunduang ito, kung mapagkasunduan, ay maaaring magpalala ng kalakalan ng India sa United States. Ang kasunduan ay maaaring magpalala ng kalakalan ng India. Ayon sa ulat, ang diskusyon ay planong isagawa sa ilalim ng kasunduan tungkol sa pribilehiyadong estratehikong pakikipagpartner. Inaasahan ang negosasyon para sa pagbili ng Su limampu't pito fighter jet at pinahusay na S limang daan missile system. Paalala, matapos magsimula ang malawakang pananakop ng Russia sa Ukraine, malaki ang ibinawas ng India sa pagbili ng armas mula sa Russia. Russia pa rin ang pangunahing tagapagtustos ng armas sa India at ngayon, sa panahon ni Donald Trump, nagpasya ang India na muling bumili ng maraming armas mula sa Russia. Sa ngayon, may higit sa dalawang daang Russian na fighter jet ang India at ilang baterya ng S four hundred na ginamit noong Mayo sa apat na araw na armadong labanan laban sa Pakistan. At pagkatapos nito, hiniling ng Indian Air Force sa gobyerno na bumili pa ng mas modernong Russian na fighter jet dahil kulang sila sa mga eroplano. Bukod pa rito, ilang Indian Su thirty at Mikoyan Gurevich, dalawampu't siyam ang pinabagsak ng mga Pakistani J ten C I na gawa sa China. Kaya sabi ng Indian Air Force, kailangan namin ng mas moderno. Malabong matapos ang negosasyon sa pagbili ng bagong armas mula Russia habang bumibisita si Putin. Kasabay nito, may negosasyon ang India at Amerika ukol sa kalakalan at posibleng ma-pressure sila ng Amerika. Sa kabila ng pagdoble ni Donald Trump ng import duties sa limampu porsyento, Noong Agosto, hindi pa rin napigilan ang India sa pagbili ng langis mula Russia. Oo, nabawasan nga. Pero sa kasamaang palad, hindi pa rin sila tuluyang tumigil. Pero ano nga ba ang gustong makuha ng Russia kapalit nito? At dito, humawak kayo sa inyong upuan, silya o sofa, kung saan man kayo nakaupo, para hindi kayo mahulog. Ito ay isang dakilang bansa. Sa Russia, may deputy head ng Presidential Administration ng Russian Federation na si Maxim Oreshkin. Kaya nga, itong si Oreshkin ay umamin ngayon na pumunta sila sa India para humingi ng pagkain, gamot at kagamitan. Oh, hindi ito gawa-gawa ko. Nagsalita si Oreshkin tungkol sa mga manggagawa. Dahil sa dami ng namamatay na Rusong banya sa digmaan kontra Ukraine, kulang na sa manggagawa sa Russia at nauubos ang mga ginagawang pambala. Sabi niya, iimbitahan natin ang mga Indiano. Tapos sinabi na ni Oreshkin ang eksaktong sinabi niya. Ang delegasyon ng Russia at mga negosyante ay dumating at narito ngayon na may tiyak na layunin. At iyon ay dumating kami para sa mga produkto at serbisyo ng India. Gusto naming lubos na dagdagan ang aming pagbili ng mga ito. Malaki ang interes ng Moscow sa pagtaas ng mga supply mula sa India sa anim na larangan. Mga produktong pangmasa, pagkain, at mga produktong agrikultural, mga gamot at iba pang kagamitang medikal. Mga kagamitang pang-telekomunikasyon at serbisyo ng information technology sector, iba't ibang piyesa para sa industriyang Ruso, pati na rin ang mga manggagawa bilang lakas paggawa. Papaluwagin namin ang pagpasok ng Indian na produkto at serbisyo sa merkado ng Russia sa usaping bayaran, lohistika at sertipikasyon. At bukod pa dyan, ngayong araw ay sinabi ng Kremlin na talagang nakiusap ang Russia sa India. Palakihin ang pag-export sa Russia ng mga produktong parmasyutiko, pagkain, kemikal, kagamitan, piyesa ng sasakyan, tela at elektronika. Eh, parang wala namang mangyayari dito. Kapalit nito, mag-e-export ang Russia ng kung ano ang ini-export na nila sa loob ng maraming taon, digmaan. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Isulat ninyo inyo ang inyong opinion at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.